At sa wakas, eto na ang huling araw ng aking long hair. Nagkanda delay-delay din ako sa pagpapagupit kahit ilang hakbang lang naman sa amin ang salon. Hinintay ko pa kasi si ate na makauwi dito sa amin, kaya natagalan. Tapos, ngayong araw nga, hinihintay ko na lang si mama na makauwi galing sa simbahan para makaalis na ako ng bahay. Nagsimba kasi sila at naiwan kami. Bale, dito sa salon na to ako magpapagupit. Ayan, sa merong kubo. Pero yung salon, sa second floor. Diba, ang lapit lang ng salon sa amin. Pero madalas kasi sa Manila si Ate Marla, kaya by appointment talaga ako magpapagawa ka sa kanya. May kasama pa nga akong batang makulit. Ayan, ayaw magpaiwan. Kaya paniguradong babawalin ko yan ng babawalin hanggang sa makauwi kami. Dahil sobrang likot. Pagpasok ko nga, agad kaming nagchismisan ay este, agad akong sinimulang gupitan ni ate. Sobrang haba na kasi ng buhok ko, ang bigat-bigat ng dalhin. At saka ang gastos sa shampoo at saka sa conditioner. Tapos pagkaligo, nakakatamad suklagin dahil sobrang haba. At dahil summer is just around the corner, kaya paiksian ko naman. Simula nung nag-work ako, ang hilig ko nang magpakulay ng buhok. Tumigil lang ako sa pagpapakulay ng buhok mga year two thousand seventeen na yon nung umuwi na uli ako galing Macau. Black hair talaga ako. Kaya nung bumaba na yung last kulay ng buhok ko, tapos pinagupitan ko na, hindi ko na ulit pinakulayan at yan na yung totoong kulay ng buhok ko, black. Maintenance kasi pagka may kulay ang buhok mo, kailangan monthly mong ipapatreatment dahil nakaka-dry. Before, nagagandahan ko yung may kulay na buhok. Pero this time, nagbago na naman yung taste ko. Mas okay na ako sa natural na color ng hair ko kaya hindi na pumapasok uli sa isip ko na pakulayan ng ibang color. At para mas makita pa yung ganda, ayan, plinansya pa ni ate yung buhok ko. At ayan, tapos na. At sobra ko ngang nagustuhan yung ginupit niya sa akin. Ang haba din ng nabawas ha, dahil yung buhok ko kanina hanggang bewang na. At napil ko talaga na gumaan yung ulo ko dahil maiksi na yung buhok ko. Tapos na pero ayaw ko pang umalis. Nagganda-gandahan pa ako sa salamin niya. Ang ganda kasi nung salamin niya. Sobrang laki at ang linaw. Tapos pinipil ko pa yung buhok ko habang maganda pa. Dahil bukas pag pinaliguan ko yan, hindi na yan ganyang kaganda. Dahil wala naman na yung rebond ng buhok ko, bumaba na. Balik na uli sa natural na hair. May alsa-alsa na. Kaya rebond is waving na naman. Kailangang plantsahin ko kung gusto kong ma-achieve yung ganyang itsura ng buhok ko.
At bago nga kami tuluyang umuwi ni Gray, kinuhanan ko naman yung bahay. Ayan naman yung bahay namin. Tapos, umuwi na kami ni Gray. At sa wakas, nakapagpagupit na rin ako bago magkatapusan katulad ng pangako ko. Salamat sa panonood. Bye for now!